Ayan po, nag-ihaw-ihaw sila, oh. Ah.
Inana to kadagko tong Box, inana to kadagko tong dala ninyo sa dagat. Gagmay to no.
Inom-inom sila, birthday nung, ayan, birthday nung lalaki ko, ayan, oh.
Kanang ano,
Birthday niya.
pag timbang tulo,
Hirap talaga pag lalaki yung ano, ano. Oh, puro lalaki rin yung ano, tingnan mo.
lagi ko sulod.
Dito kasi sa Davao, hindi ka kasi pwedeng uminom sa labas. Oo, bawal kasi dito sa labas ka uminom.
Dali ka na ko. Di ka magbungol.
Lalo na ito subdivision yung lugar namin, kaya bawal.
Wala na init oy. Wala pa na.
Kaya uh, lalo na ngayon, uh, medyo mainit-init pang panahon kasi nga uh, alam niyo naman, nagpalit ng mga ano,
Ah, ilaw gani mo ana. <laughs> Init ako. Wala pa daw.
nag-ihaw sila ng limpo, tapos yan yung panga ng isda, oh.
Bigyan na suka para maluto.
Lalaki, di ba? Laking isda.
Lasta na to video ito gawa ni. Dali na to.
Doon sana sila mag-ihaw sa likod, kaya lang sabi ko dito na para na ano, habang ano. Kasi doon sa likod maliit ang space, hindi sila makapag-pwesto maayos. Uh, kaya dito na sila nag-ihaw-ihaw.
Gold sa limpyo. Yeah. Gawin na to nagbalik nito niyo.
Mahirap nga ang maging mahirap, lagi na lang bang ganyan? Mahirap din bang maging mayaman kung masama naman?
Shit na ni pre. Oh.
Dito ang tao tong Lunes.
Trabaho ra na mo diri.
Tulog bay. Pag motor ka na, atong motor mga
Pila ang mga oras nila no?
Isa, isa, isa lang. Isa kapil.
Lamang bulsa! Lamang.